Hello mga kababayan, welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. At ngayong araw na to, nandito naman kami sa isang cottage na malapit sa lake. Ayan, so uh, ang papakita ko naman ngayong araw na to ay yung uh, pagrenta namin ng cottage na malapit sa lake. So dati pumunta kami ng lake for free kasi malapit lang yun sa bahay namin. At uh, today naman pumunta kami dito sa isang area, isang lake na one hour away doon sa bahay namin. So yeah, nagrent kami ng cottage para magstay kami dito for two nights. So papakita ko yung itsura dito sa area kung nasaan kami. Yeah, let's check it out. So ito, papakita ko muna yung outdoor view. Ayan. Ang ganda. Diba? Ayan, may kasamang hot tub. Ayan, lupit. Saka yes, may mga neighbors din. So, you know. Dito kanya-kanya naman. Kanya-kanyang trip. Bahala kayo kung anong gagawin nyo dun sa area nyo or sa property nyo. Ayan, ganda. So dito kami. Ayan, dito kami sa baba. You know, yung may-ari nasa taas. So, uh, Filipina, yung may-ari na may asawang Canadian. Ayan. So, I think uh, bagong build lang tong uh, cottage na to. Ayan. Ganda, di ba? So, if uh, taga rito ka sa Valley or Nova Scotia, ito. Isa to sa lugar na dapat mong puntahan. Welcome to our cabin. Galing. Ayan, pagpasok mo, ayan. Ganda. And uh, pet friendly yan dito. Uh, pwede ka magdala ng pet mo. Hindi, kasi may pet din sila sa taas. And wow, pagbungad mo, yung washroom. Damn! Ganda. Diba? Homey siya eh. Ganda tingnan. Check natin yung, wow, tingnan nyo. Cozy. Diba? Ayan. Galing, oh. At yan yung name ng place. Abby's Retreat. Ganda. Imagine mo kumakain ka dito, tapos yan yung view mo. Lalo pag maaraw. Ang ganda ng tingnan. Medyo makulimlim ngayon eh. Medyo, I'm not sure if uh, uulan siya, pero Sana hindi. Para naman, ayan o, coffee bar. Wow. My place to be. Imagine. I'll be sitting there. Tapos coffee. Damn. Yan. Yun o, sarap <laughs> dito. Habang naghuhugas ka, nakatingin ka sa view. Wow. Ayan. So, meron silang uh, dalawang rooms, bedrooms. So, ito yung, ayan, meron silang dalawang bed. Single bed. Ayan. So, pag may mga kids kayo, pwede dito tig isa. Or alam niyo naman, Filipino style, pwedeng dalawang tao bawat isang bed. Ayan. Ganda. And let's check the other room. At ito, yung living room, may, may T V. Ayan, may upuan. May ganun. Saka ito yung master's bed. Master's bedroom. Ayan. Ang luwag. Ayan, oh, kasya yung mag-asawa. Ayan. Or mag-shota. Ayan. Diba? So for tonight, uh, dito kami tatlo. Yung baby, ako, at saka yung wife ko. Ayan. Tapos, bale, ilan ba kami? Pito kami ngayon. No, six kami na nandito ngayon. So yung brother ko dito na lang sa sala. Siya matutulog. Ayan. So, ang allowed lang dito dapat is five. Pero nakiusap kami kasi nga uh, Pinay naman si Ate V. Eh, pumayag sila na may uh, kasama kaming extra. Pero syempre, uh, dapat magdadala kami ng uh, extra beddings or uh, parang kung siya pwedeng humiga. So, ayun. Ayan ang place. Ang ganda, di ba? At uh, maya-maya, papakita ko rin yung uh, kung anong ginagawa namin sa labas. So ngayon, bababa tayo dun sa may uh, daungan. <laughs> Ayan. So ito yung medyo gumaganda na yung araw. Ayan. Kanina sobrang makulimlim. Kala ko uulan. Pero ayan, mahangin pa rin siya. So, uh, hindi pa siya advisable na gamitin tong mga to. Ayan. Kasi nga baka matangay ka ng hangin dun sa malayo. Pero ayan, meron siyang mini beach. Ayan. Tapos merong kayak. Yan, free ang mga yan gamitin. At yung at your own risk nga lang. Saka to, free lang yan gamitin. Yan. Pero yung speedboat, yan.
Ah, may bayad ata yung dalawang yan eh. Yung Sea-Doo yan, may bayad din yan. I think yan ay sixty dollars. At saka ito naman ay sa forty yan, I think, per hour or thirty minutes. Nakalimutan ko na, may nakalista doon, papakita ko lang mamaya. Pero ito, ang view ng kabuuan ng lake. Ang ganda. Siyempre, mas maganda na naman to pag maaraw. Hopefully bukas, uh, matry namin gamitin itong mga to. Rent namin. Silipin natin ang mas malapitan. Ayan, galing. Nice. Yung mga ibang uh, cottages. Ganda. Ang problema lang sa mga lake dito sa Canada ay mabato. Ayan, no? So from dun sa shore hanggang dito sa lake na mismo. Clear, very clear yung tubig. Ang ganda niya tignan. Kaso mabato, ayun, no? Tapos hindi siya uh, palalim agad. Pwede kang uh, lumayo hanggang doon, medyo mababaw pa siya. Ayan. Tapos yung tubig, tulad ng sinabi ko dati, uh, kaya siya. Medyo mainit. Ayan, ganda.
At ito si Abby. Ayan. Hi, Abby. Sa kanya pinangalan tong uh, cottage na to. Ayan o. Hi! Ganda. Dito ipapakita ko naman ang itsura sa maaraw na panahon. Ayan, ang ganda ng paligid. Nung dumating kami, medyo makulimlim. Umuulan-ulan. Kahapon umulan din. Uh, yun lang. <laughs> Last day namin today. At hindi namin ma-enjoy yung paligid. Sayang. Next time, babalik ulit kami sa pinaka-summer naman. And I'm sure medyo uh, warm na yung water niyan for sure. At ito naman yung hot tub. Nandiyan kami kagabi. Hindi lang ako makakuha ng video kasi masyadong madilim. At ito yung kabuuan ng cottage. Sa taas, nakatira yung may-ari, sila Ate Vilma. Uh, Pinay siya, asawa niya Canadian. At dito sa baba, diyan kami nakastay. Ganda. Pag uh, taga Nova Scotia ka, punta ka dito. Ganda.